Ayon sa inilabas na bagong report ng Western Intelligence, ang mga sundalo ni Vladimir Putin ay malapit nang maubusan ng mga artillery shells at ito umano ay isang masamang balita para sa Russian President. Nakuha ng mga Russian troops ang pagkokontrol sa isang eastern Ukrainian city na Severodonetsk noong mga nakaraang linggo matapos inanunsyo ng Kiev na ang kanilang mga tropa ay umurong at lumipat sa kanilang mga panibagong posisyon. At nangangahulugan ito na nasa pagkokontrol na ngayon ng mga sundalo ni Vladimir Putin ang halos buong Luhansk at pati na ang Donetsk, ang dalawang rehiyon ng Donbas. Ngunit sinabi ng mga Western military experts na habang may advantage ngayon ang Russia sa Ukraine, ang pagpapanatili at pag-secure umano sa kanilang mga posisyon sa mga nasakop na lugar ay magiging napakahirap para sa Kremlin. Sinabi ng isang eksperto sa Washington Post na darating umano ang panahon na mahihirapan ang Russia na panatilihin ang kanilang mga tropa sa Ukraine dahil sa kawalan ng mga ammunitions at magreresulta ito sa paghinto ng kanilang mga advances dahil mangangailangan sila ng karagdagang resources upang sustinahin ang kanilang mga pag-atake. Idinagdag ng eksperto na mga maliliit na advances ngayon ng Russia sa Ukraine ay higit na nakadepende lamang sa kakayahan nitong maglunsad ng maraming mga artillery shells laban sa mga sundalo ng Ukraine. Partikular na ginagamit ngayon ng Russian military ang mga artillery shells at wala umanong ibang militar sa buong mundo ang may kakayahan na gayahin ang ginagawang pambobomba ng Russia ngayon sa Ukraine. Samantala, natanggap ng Prime Minister ng United Kingdom ang ulat na nauubusan na ang Russia ng mga bala. Sinabi ni Boris Johnson sa isang German newspaper na maaari na lamang tumagal ang mga artillery shells ng Moscow ng ilang buwan.
Sinabi ng British Prime Minister na maaring dumating ang Russia sa isang punto na wala ng anumang forward momentum dahil naubos na nito ang kanilang mga ammunition at mga equipment. Ang nararanasang problema ngayon ng Russia ay hindi lamang limitado sa mabilis na pagkaubos ng kanilang mga bala kundi pati na rin ang kakulangan sa manpower. Ayon naman sa isang report na nakita ng The Independent na sa gitna umano ng mga kinakaharap na problema ngayon ng Russia, ang mga kaso naman ng desertion ay padami ng padami bawat linggo. Samantala sa ibang kaganapan naman, sinabi ng isang nangungunang U S General ng China ay hindi pa umano handa ngayon na salakayin ang isla ng Taiwan. Ngunit sinabi din niya na mahigpit pa rin na binabantayan ng Estados Unidos ang sitwasyon sa rehiyon. Ang leader ng China na si Xi Jinping na siyang General Secretary ng Chinese Communist Party ay dati nang nagdemand para sa isang reunification sa Taiwan, isang isla sa South China Sea na kung saan ay itinuturing ng Beijing bilang isang breakaway na estado. Matagal nang nag-aaway ang China at Taiwan tungkol sa magiging kinabukasan ng nasabing isla na kung saan ay hindi rin kinikilala bilang isang independent na bansa ng United Nations. Ang tensyon sa pagitan ng dalawang bansa ay patuloy na tumataas sa mga nagdaang taon at regular din na nagsasagawa ang Chinese military ng mga iligal na panghihimasok sa airspace at sea boundaries ng Taiwan. Sinabi naman ni U S General Mark Milley sa B B C na ang China ay hinahanda na ang kanilang mga sundalo upang salakayin ang Taiwan at ang Estados Unidos ay mahigpit din na binabantayan ang sitwasyon dahil maaari umanong sumiklab ang isang gulo anumang oras sa pagitan ng dalawang bansa. Nauna nang ipinagtanggol ni U S President Joe Biden ang Taiwan at sa katunayan, sinabi niya na tutulungan ng Amerika ang isla kung sakaling susubukan ng China na sumalakay. Sa pakikipanayam sa Daily Express noong nakaraang buwan, ipinaliwanag ni Professor Steve Chang, direktor ng S O A S China Institute, na tiyak siyang nagpaplano ngayon si Xi Jinping na agawin ang pagkokontrol sa Taiwan sa pamamagitan ng isang malakas na puwersa kung kinakailangan.
Sinabi niya na balak salakayin ni Xi Jinping ang Taiwan kapag handa na siya at kung susuko man ang Taiwan, at sinabi nitong gusto nilang maging isang bahagi ng China, wala na magagawa ang Estados Unidos dito. Ngunit kung ang Taiwan ay hindi susuko, gagawin umano ni Xi Jinping ang lahat makuha lang ang nasabing isla at nakahanda rin ang People's Liberation Army na gawin ang kahilingan ng kanilang leader. Ang isang pag-atake ng China sa Taiwan ay maglalagay sa Estados Unidos at China sa isang mahirap na posisyon at magdudulot ito ng isang hindi kontroladong armadong labanan na magreresulta sa isang matinding pagkawasak sa buong mundo. Ang China at Estados Unidos ay ilan lamang sa mga bansang may pinakamalaking military budget sa buong mundo at ang bawat isa ay armado ng mga nuclear weapons.